Mika, saan ka ba? Ano ka ba? Milk tea o coffee?
Sa milk tea shop po.
Ano trabaho mo ron?
Bali, um, apat na taon na po akong nagtatrabaho bilang barista po. Eh, yes po.
Barista. Ano ba ibig sabihin ng barista?
Um, gumagawa po ng milk tea po.
Ah, milk tea.
Opo.
Naging champion ka daw na barista contest sa China?
Yes po.
Wow, palapakan nyo, nag-champion. Ano ba yan? Ano ba yung? Gina yung ba yung mga ginaganon ganon?
Ay, hindi naman po. Um, pabilisang gumawa ng drinks po and order po ng customer.
Ah, ganon.
Po kami. Opo.
Ano premyo?
Um, thirty thousand po.
Pesos.
Yes po.
Nanalo ka.
Tsaka award.
Ilan kayo magkakalaban? Ikaw lang o dalawa lang kayo?
Lima po, lima po. Iba't ibang bansa po yun.
Lima. Galing naman. Pakilala mo na kasama mo.
Pinapakilala ko ang masipag kong papa, si Papa Jun!
Hello, Kuya Will. Ah, Pare Will.
Tatay John, kamusta?
Mabuti naman, Pare Will.
Ano gusto sabihin sa anak nyo?
Alam mo na, mahal na mahal ka namin ng uh, yung mama. Kaya nak, ang laki ng pasalamat ko sa iyo, nak, na yung hindi namin naibigay sa iyo ng magandang buhay, ikaw ang gumawa ng paraan para makatapos ka. Alam mo naman yung anak, kalagayan natin. Hirap kami, hirap. Kaya andito lang kami ng mama mo para sa iyo, anak. Nak, I love you. Mahal na mahal ka namin ng mama mo.
Um, pa, ginagawa ko to para sa inyong lahat. Sa amin magkakapatid, ako lang nakatapos. Tsinaga ko po yun kahit working student po ako. Kaya nandito po ako kasi thirty-three years ka lang hindi nakakauwi sa inyo. Namatay na lang yung magulang mo nang hindi mo nakikita. Hayaan mo, makakauwi ka na rin doon. Kahit mahirap, pipilitin kong mahulugan yung mga benepisyo mo para pagtanda mo, <laughs> may pension kayo. Kasi ayoko nakikita kayong nahihirapan. Hindi ko man masabi sa inyo lahat. Mahal na mahal ko po kayo.
Okay. Okay ka na? Okay lang?
Hindi po niya alam, nila alam na nag-audition ako. Kasi gusto ko po, <laughs> kasi gusto, gusto ko,
Ganun ka umiyak. <coughs> Ba't ka ganun umiyak? Midigay.
<laughs> Kasi ano, may, may magandang malas nga pong nangyari sa akin nung after audition.
Ah, sa'yo. Ba, may magandang malas, ha?
Maganda po kasi nung nag-audition po ako, dumiretso po ako ng trabaho. Then pagbaba ko ng bus, may nakasagi sa akin na basag po yung cellphone ko.
Mm.
Ang una kong inisip, paano ako matatawagan? <laughs> And ayun, sakto may isang libo ako, binili ko ng dikipad. Yun, ang swerte ko lang kasi tinawagan po ako.
Mm.
<laughs>
Okay. Okay. May kasama ka pang isa. Kita mo, nagsama ka pa. Sige.
Meron po. Pinapakilala ko sa inyo ang supportive kong boyfriend na si Joren!
Naren.
Kamusta, ano, paring Will?
Basta, ano gusto mo sabihin sa iyong mahal na girlfriend?
Ah, uh, be, unang-unang sa lahat, ah, salamat sa lahat ng naitulong mo rin sa akin. Sa nine, eight years na magkarelasyon tayo. <laughs> Two years in live-in na po kami.
Ah, magkasasama na kayo.
Yes po.
Sige, ano gusto mo pang sabihin?
Mm. Mahal na mahal kita. Um, marami man ako pagkukulang. Hindi ako nakatapos. Pero andiyan ka pa rin para isupport ako. Sa mga achievements mo, saludo ko doon. Kaya ako ito, kahit mahirap trabaho, go lang ako. Kaya mo, ah, balang araw, magtatapos din ako. Kagaya mo. Salamat po. I love you.
Um, Be, salamat sa lahat kasi simula una, hin- wala kang ginawa kundi ihatid ako sa school, ihatid sa trabaho. Hindi ka napagod, hindi ka nagsawa. Umulan, umaraw, bumagyo. Andyan ka, hatid sundo. Salamat sa suporta. At suporta rin ng pamilya mo. Mahal na mahal kita.
Um, wala na akong masabi kasi lahat naman nasa iyo na eh. Ako na lang yung kulang. <laughs>
Mm.
Kaya mo, by next year, nakakapag-ipon na tayo, papakasal tayo.
Ah. Wow. O, di ba? Okay yun, ha? Ang bait mo naman, bumagyo, umulan, sinusundo mo siya.
Yes po.
Di ba?
Aha.
Lahat ng ano, di ba? Tama yun. Sige.